Ito na yung ano, maulan po ngayon. So, ngayon po ay huling araw na namin. Umaga pa lang dito ay maulan. Ay. Ay, oh. Pauwi na kami. Maulan po ngayon dito. So, yan. Ito yung aking paligid na mamimiss ko. Yung bundok na yan. Doon pa ang bahay ni amo ko. So, binigay niya lang yung aking bayad sa 3 araw ko dito. Ayan. Hanggang dito pa po yung lupa ni na amo. Doon sa kabila pa yung mga ano. So, yun guys. Tayo mamamasyal muna. Saan ako dito? Ano, papasyal muna tayo. Ayan, ito yung kanilang malaking wishing well. <laughs> Hindi, ano ng tubig yan. Ang mga kalamansi. Yan. Hindi pa tayo nakakapasyal dito sa likod eh. Likod bahay. Punta tayo dito sa likod bahay, guys. Dito yung nakatira yung mag-asawa dati na nagtatrabaho. Eh ngayon eh, bumalik na sa ano eh, sa kanilang probinsya. So si Habi na lang at si Elena ang nandyan. Bahay ito ng mga trabahador. Ayan po yung gate. Ganda, di ba? Di ba? Ayan. Yung aking malaking aso namin dito. Ayan, dito po yung ano, mga oliva po nakatanim. Ayan, yan. Malaking puno din po dito. Ito yung likod bahay. So, walang kabayo eh. Nandun sa kabilang ano, mga kabayo ngayon. So, yan. Dito yung likod bahay namin. So, ito yung mga gate. Pagka mag-ano sa kabayo, makikita niyo yung aking kwarto din dyan. Ayan, dito yung likod bahay. Lawak po yung lupa ni namin. Kada ano, may mga bakod-bakod na. Kumbaga, ayun oh, may mga tanim pang lemon dyan. Sa mga bangin-bangin. So, yun guys. Hi guys. Dito yung mga likod bahay. Dito po yung mga kusina, kwadra ng kabayo. Ang parte na to. Tapos ito likod bahay. May mga tanim dyan ng mga lemon, sari-sari prutas, may granada. Tapos dito yung ano ng pinaka-gate.
Nag-ikot lang ako dahil mamimiss ko na naman to. Dahil uuwi na kami. Dito yung bahay ng mag-asawa na kasama nila sa bahay din, katulad ko. So, yun. Namasyal-masyal lang ako. Malaki ang taniman din eh. <laughs> Masyal-masyal pa. Diba? Malaki po itong bahay na to. Kabukod-bukod. Bukod-bukod. Dito naman yung dati sa mga kwarto ng mga alaga ko. Tapos dito yung kwarto ng mga bisita. Malaki, di ba? Malaking lugar. Malaking malaki ang lupa nila. Diba sa tutuusin, napakalaki. Hanggang doon pa kasi sa taas ang bahay nina amo. Bubukod sila. So, yun. So, yun guys, ito na yung entrada namin papunta kusina. Dito yung mga kwarto pang iba, saka salon. Ayan, ang mamimiss ko sa lugar na to. Dito yung mga tambakan na yung aming gagamitin. Ito ang ano ng mga kabayo. Doon pa sina senyora. Sa kataasan na yun. Oh, dito naman ang paradahan nila. Hanggang doon pa po ang kanilang lupa sa lawak. Ayan si Elena. Ayan, dito mga kwarto nina senyor. May mga kwarto-kwarto yan. Ayan na. So, ayan guys. Pasok ulit. Hi! Hindi ko makita yung isang malana ng aso. Napakalaki po na rin. Ah, pero mabait. Ito yung aking mga kalamansi. Naku, mangunguha ko ng kalamansi, guys. Kasi, itong kalamansi. Ayan. Manguhanin natin ang kalamansi ni sir. Wala namang kakain din eh. Pan-display lang nila yan. <laughs> Sí. Yo quiero. Porque no, tú nobody no comiendo. Ayun na, tinutulungan na ako. Uy! No, no, no toque. Esa para birdie, birdie. Aba, swerte. Qué suerte. Ay, mas. Ano quiero de naranja.
Ay, me cago.
<laughs> Quiero de eso. Verde.
Ang dami pa guys. Oh, kala nyo ha. Hindi ko na kailangan umakyat pa sa puno. Si porpa, porpa, porpa. Si. Ah, pa, si ba, no? No, no. Ayan, nangunguha pa kami ng kalamansi dahil ito yung paborito natin mga Pilipino. Ayan. Hindi ko na kailangan guys umakyat pa sa mataas na puno dahil meron na dito. Isa bin. Ilagay na sa bulsa. O, ayan guys, ang dami oh, hitik na hitik pa yan. Ang pangunguha ng kalamansi ni Kulit. Isa. Isa din. O, yan. Isa din. Isa. Isa mucho, huh? Ay. Ang dami guys. Nakakatuwa. Nakakatuwa, oh. Nakakatuwa manguha. Ay, ang bango. Ang bango-bango pa. Guys, ang dami pa, oh. Hitik na hitik sa bunga. Diba? Ayan guys, pwede ka na manguha. Hindi na kailangan umakyat. It's free. Kasi palamuti lang nila ito guys. Kumbaga sa ano, palalamuti lang nila yan dito. Dikat naka, ano yan, pwesto-pwesto pa yan. Oh, apat na sulok. So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang. At iuwi na natin to. Marami na rin. Oh, magbababad tayo ng karne dahil tayo ay binayaran ng 20 euro ng isang amo. Bibili tayo ng isang kilong liempo. Aba. Kain na namin ng anak ko. So yan guys. Umuulan pa. So hanggang dito na lang. Bye-bye. Uwi na. Ready na ako.
Madre mía.
Uwi na. Balutan na ng mga kalamansi. Ayan. Mucho na. <laughs>
Yo no sabía que se come esto, yo pensaba
Esa bien, comida.
que yo no sabía, Broly, yo pensaba.
O con agua, con miel.
¿Sí?
Uy, son mucho de vitamina.
Ay,
No hay cáncer. Sí. Mira, dami tayong Dala-dala.
Está lloviendo, ¿no?
Pwede pa. Elena, gracias todos.
Hello. <laughs> Espera, espera. Uno.
Una para Señora Blanca, ¿no? Y para Nena.
Sí, y lo que coge lo que quiera ella, no sé.
Sí. Las dos, ¿no? Dos bolsa.
Sí, dos.
Venga. Yan, uwi na kami. Goodbye, kusina. Wala na. Okay na kami dito. Pauwi na po ako. So, yun guys. Uwi na. So, hasta ano uli. Puro ulo ng usa mo. Ulo po ng usa dito. Sa bahay na ito. Yan. Bye-bye, Elena. Gracias todo. Nandito yung kwarto ko sa taas. Okay, no? Esa para ayan mga ulo ng usa namin dito. Ano ng mga kwadra ng kabayo. So yun guys. Pauwi na kami. Ito pa uli ang mga ulo ng mga usa. Kanilang mga huli ng panahong una. So yun guys. Ayan na. I am ready. Ayan po, may salot po diyan. Napakalaki. So yun guys, salamat. At panguha na ako ng kalamansi. Guys, kami nakasakay na sa kotse. Kami bumibiyahe na po ng Pasibilla. Mga ilang oras pa po ang biyahe. Pauwi namin bahay. Mga 1 hour and 45 minutes ang biyahe. So itong mga dalawa kong kasama eh kapatid ni Amo yung isa, ay yung isang driver ay kaibigan nila. So yan, magandang magandang lugar po nakikita natin sa paligid. Magandang ang biyahe. Walang traffic pag galing sa farm. Maganda ang view, maberde ang mga damuhan, may yelo. Ang ganda-ganda ng paligid. Kasi umuulan pa din diyan. Maulan po yan ngayon. So yan, biyahe kami. Kwentuhan silang dalawa na nasa harap. Ako naman, panay ang bot picture, panay ang video. Kasi yan lang naman ang ating gagawin sa biyahe. Kasi naman tumulog, tingnan nyo ang ganda ng view. Pagdating ng panahon, malaki na ang kakaiba na ang mga paligid dyan kasi magkakaroon na yan ng mga building. Sa ngayon, si maganda pa. Maberde ang mga kapaligiran.
So yan, maganda. Marami nagtatanim din diyan na kung ano-anong mga halaman. So yun guys, enjoy the view. Enjoy the place habang tayo pauwi na. Ayan, kahit nga yung mga daan dyan, ang ganda eh. Nagugustuhan ko, may akyat baba. Tuwan-tuwa ako pag nakikita ko mga paligid, tapos yung mga kalye na dadaanan, akyat baba, nakaka-aesthetic din ang kalsada. <laughs> Ang ganda. Medyo marami naman kami kasalubong. Ayan, tignan nyo, inumpisahan na ang kalkalin ng lupa. So, balang araw, magkakaroon na rin dyan ng malalaking building. Sa ngayon, maganda pa kasi wala pang building. So, yun, enjoy natin ang pag-uwi sa bahay kahit maulan-ulan. So, yun guys, enjoy na natin. Hindi nyo na ako makikita ang kung nakarating na ako at wala na akong oras para mag-video pa dahil maulan. Marami akong mga bitbit dahil inihatid lang kami dun sa kanto, hindi mismo sa aming bahay. So enjoy the view. Bye-bye. Thank you very much. Enjoy.